Ay mga kagulong, pagmamas-malasin talaga ang buhay, oh. Kasi simula pala magbiyahe, meron nang sumuka sa sasakyan. May sumakay dito dalawang babae. Yung isang babae, ayan, sa sobrang kalasingan, nasuka na siya dyan. At kasi nauso pa yung inom-inom na yan, tapos isusuka lang din naman nila. Ay naku, nagsasayang lang sila ng pera. Ayan no, sobrang dami, nakita nyo. Kayo ba mga ka-friendship, kaya niya maglinis ng suka? Suka ng tao? Sus, ya, grabe talaga. So wala naman tayong choice kundi linisin natin yan. Kasi pag pina-auto-detailing natin yan, nasa three five yan or three thousand, ganun. Siyempre, sayang din naman yung pera kung kaya ko naman linisin. Ipagtiyagaan ko na lang. Pwede na, pwede na ako maging car wash girl. <laughs> O sige, sino yung mga sasakyan dyan? Pumila na dito sa akin at lilinisin ko ang sasakyan nyo. Malinis na malinis yan mamaya. Ayan o, sinisimot-simot ko lahat ng suka nila. Kikita nyo, ang daming kinain na hotdog. Ay naku, ano ba hotdog to? Jumbo hotdog? <laughs> Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Yun, hindi niya kinaya, kaya ayan, sinuka niya. Ay, Mariosep talaga. Buti na lang ako yung babaeng walang kaarte-arte sa katawan. Kayang-kaya ako maganyan. Magsasailay na nga ako na mag-car wash kapag walang pasok. Sayang din pala, malaki na pala kikitain dito. Kailangan lang talaga ng tiyaga. Ayan, katanghalian tapat tuloy. Naglilinis ako, ang init-init. Pero wag natin pansinin yung init. Ang pansinin na lang natin yung sukat, dumi ng sasakyan. Ayan o, nagsipagsiksikan dyan sa mga bintana at sa sulok-sulok ang kanilang suka. Grabe talaga. So, hindi talaga siya basta-basta matanggal ng tuwalya na may sabon. Kaya kailangan talaga linisin mabuti. Kailangan walang maiwang amoy kasi pag may naiwan dyan na amoy, makukomplain ng customer kapag may sumakay ulit dyan. Magrereklamo sila. Sabihin nila maasim yung sasakyan, mabaho, amoy suka. So, iniwasan natin na makomplain tayo ng mga passenger. Kaya dapat talaga mabango yan mamaya. Ayan, kailangan sabunin ng husto. Kuskus, kuskus, kuskus. Kailangan natin palinisin lahat. Ayan o, nakita nyo sa bintana. Ang daming dumi. Oh my God, nagsisuot talaga dyan ang kanyang suka. Ay naku, talaga naman. Grabe, ang pahirap. Pahirap sa buhay. Hirap maghanap buhay, naghahanap buhay ka ng maayos. Tapos ganyan naman, mapiperwisyo pa. Ay talaga naman, oo. Ang hirap talagang tanggalin ng mga nasa sulok-sulok na yan. Nagsipagdikit kasi, tas ang liliit. So, kailangan ko ata itong sungkit-sungkitin. Ayan, tatanggalin ko muna yung floor matting nila. Kasi, may suka din yan. Ang dami din. Nagsikalat nga dyan sa sahig eh.
Kaya kailangan talaga ng kuskus-kuskus. Kailangan natin ng kuskusin. O di ba nakita nyo naman kung paano ako maglinis. Baka naman gusto nyo magpalinis ng sasakyan sa akin. Mura lang. one fifty lang. <laughs> Ay, nag-promote eh. O di ba? Walang arte yan. Kahit kainitan, sige lang. Kailangan lang talaga yan. Sayang naman kasi yung araw kung hindi natin lilinisin yan at kung papalinis pa natin sa iba, mas mahal. Sayang, hindi ganun kadali kitain ng pera, di ba mga ka-friendship? Ang hirap kaya ng pangangwarta ngayon. Pumunta ka sa palengke, ang isang libo mo, matira na lang barya pagbalik mo. Kulang pa. Diyos ko, bigas saka ulam. Kulang na kulang pa yan. Ayan ang nakikita nyo, nagsipagkalat na yung hotdog dyan sa baba. Itong babae na to, yung hilig sa jumbo hotdog. Ayan o, sinungkit-sungkit ko na nga siya kasi nakita nyo ang daming mga nakasutsot sa gilid-gilid. Hindi siya basta-basta matanggal. Kailangan talagang sungkit-sungkitin. Kunti na lang malilinis ko na rin itong sasakyan na to. Ayan, sa sobrang ano nga ang kasipagan ko. Ayan na, kinuskus ko na yung mga pinagsukahan niya. Marami din suka yan kanina. Hindi nga lang napakita sa camera. Pero andyan, nakita niya naman. Buti na lang ang mga anak ko, very supportive din sa akin. Ayan sila yung nag-iigib, tinutulungan nila ako sa paglilinis ng sasakyan. Sila yung taga-kuha ng tubig. Tapos yan, lilinisin mabuti, saka ko patutuyuin pa yan. Pag tuyo na yan, saka yung upuan, pwede na magbiyahe ulit. O siya mga ka-friendship, baka naman masobran ako ng kwento. Paki-subscribe na lang aking YouTube. Thank you and bye-bye!